Yan ang kanyang recipe.
Tsaka pritong isda mamaya. Kakasunod sa ano. <laughs>
Hello po mga kasenyor. Kumusta po kayo? Ngayon po ay magluluto naman si Mrs. ng adobong sitaw at nakabili siya ng magandang sitaw sa Asian store. Eh, yun nga, i-adobo raw niya para maiba naman. Dahil karaniwan lang niyang niluluto ito eh, inabraw. Yung nilagyan ng bagong at saka sinahugan ng piniritong isda. So, samahan na lang po ninyo kami mga kasenyor sa pagluluto uli ni Mrs. ng kanyang adobong sitaw. Ito na yung mga ingredient ng kanyang adobong sitaw. Yung sibuyas, hinihiwa pa lang niya. Paminta, bawang, Knorr cube, saka sibuyas, at saka sitaw, yung main ingredient, at saka yung kanyang panahog. Ayan.
Andun yung sitaw.
At yan ay iluluto na niya pa mamaya ng kaunti.
Maya-maya.
Ipapainit lang ng kawali. So, ito na mga kasenyor, yung kanyang panahog na baboy. Kaya pinakuluan na niya at lulutuin niya ng kwan. Ipiprito niya ng bahagya. <clears throat> At ayan, at natuyo na yung tubig na nakasama, ay lalagyan na niya. Piprituin niya ng bahagya. So yan ang kanyang ginagamit. Extra virgin na olive oil.
Olive oil.
Ayan. Nilagyan niya ng kaunting mantika para maprito at lumabas yung mantika ng kanyang piniprito.
Maprito.
Baboy.
Panahog.
Ayan na.
So ayan, at magluluto, itutuloy na niya pagluluto ng kanyang kwan. Adobong <clears throat> sitaw. Bawang. Doon na lang niya iniluto sa pinagprituhan ng panahog. Kaya ganun parang may kwan yung kawali.
Masarap yan eh.
Ito yung kanyang mga ilalagay. Yung bawang naman eh niluluto niya, hindi siya nagkukuha ng kamukha ng ibang sabay-sabay na inilalagay, yung sibuyas, bawang, luya. Hindi siya niluluto yung bawang. So ayan, at luto na yung bawang, sibuyas na ilalagay. Ayan, suot na naman niya yung kanyang mahiwagang apron.
<laughs> Eh, para hindi umamoy sa damit yung ano.
Yan, sandali, madali lang naman lutuin daw itong adobong sitaw. So ayan, at okay na yung sibuyas niya, luto na. Ilalagay na yung sahog, yung prinitong baboy. Luto naman na yung kanyang panahog na yun. <clears throat>
Lalagay ko na rin.
Pagkatapos nung panahog na inilagay, ito na mga Knorr cubes.
Knorr cube.
Ayan, dinudurog na rin niya.
Lagyan ko konting sabaw. Konting-konti. Para mahalong maigi yung malusaw itong cubes.
Ayan, at halos luto na yung kanya. <clears throat> Dadagdagan pa raw ng
Konti.
konting sabaw.
Para mamekos-mekos. <laughs> Konting toyo. Konti lang at baka umalat.
<clears throat>
Pampaitim lang para umitim ba.
Yung pakulay, yung toyo na ilalagay.
<laughs> Hindi naman. Pampalasa pa rin. Teka, baka sumobra eh. Dahil niluto ko ng may asin yung karne. Tapos, lalagay ko na to.
Yun, yung sitaw na. Lalagyan na lang siguro ng timplang suka ito.
Mamaya, kailangan malambot na malambot na yung sitaw bago mo lagyan ng suka. Kasi kukunat masyado yung sitaw. Matagal lutuin. Ito na paminta.
Paminta, sabay-sabay na.
Para kasama siyang naluluto.
Para lumasa yung paminta.
Kailangan malambot na malambot yung sitaw bago mo lagyan ng suka. Kaya sasabawan ko muna. Ito, patutuyuan. Dapat alang sabaw na gaano pag nilagyan ng suka.
Ayan, hayaan kumulo yun ha, para maluto yung sitaw. Kasi pag nilagyan daw na agad ng suka ito, hindi lalambot yung sitaw.
Makunat.
Then, cover.
Ayan, ito na yung takip.
Ayan.
Okay.
Palalambutin muna yung sitaw. Check.
Okay, so ayan, check-in. Kumukulo pa lang yung tubig. So ayan, check-in uli kung okay na. At parang luto na rin yung sitaw. So titimplahan na niya ng suka. Ayan yung suka.
May kasamang tubig ito. Tinilute ko ito ng tubig.
Hinaluan niya ng kaunting tubig yung suka para hindi masyadong maasim.
Ngayon, patutuyuan ko pa yan.
Hindi yata nahalo yan.
Pakukuluin ko muna yung kulong-kulo. Patutuyuan ko ngayon yan. Hindi ko man tuyong-tuyo, pero patutuyuan ko sa pan.
Ayan. Amoy adobo na.
<laughs> Tikman ko nga kung maasim. Tama lang. Ano?
Tama na yung paminta na yun siguro.
Oo. Eh, naglalagay ka pa naman sa ano eh.
So mga kasenyor, ito yung ginagamit din niyang suka. Suka na galing sa Pilipinas, pero dito na namin to binibili.
Galing sa Pilipinas.
Sa Datu Puti Vinegar. Sa Asian store namin yan na binibili. So, ayan, titimplahan pa niya ng kaunting pampaalat at medyo matabang daw.
Konti lang. Matabang. Mahirap magdagdag ng marami agad.
Yan, ang kanyang recipe.
Saka pritong isda mamaya. Kakasunod sa ano. <laughs> Babawasan ko lang ng konting sabaw, pre.
Ayan, patutuyuan daw niya ng kaunti.
So ayan, check upin uli at parang natuyo na ng kaunti.
Tuyo na.
Malaki na ang natuyo.
Wala na. Kailangan may konti naman ganyan.
Wala nang sabaw. So ayan mga kasenyor, at luto na yung kanyang putahing
Adobong.
adobong sitaw. Kaya ko kung nalagyan na niya ng kanyang pampasarap.
Ayun, nilagyan ko. Ito.
Ng kanyang magic sarap, nalagyan na pala.
<laughs> Hindi ko naman nilagay lahat eh. Oh. Wala pang kalahati nilagay ko.
Okay. So, ayan mga kasenyor, ganyan lang yung pagluluto niya ng adobong sitaw. At ito siguro ang iuulam namin mamayang hapon. <clears throat>
Lalagay ko na sa isang lalagyan.
So, maraming salamat mga kasenyor sa pagsama ninyo sa amin mag-asawa sa pagluluto ng kanyang adobong sitaw, yung putahe niya na adobong sitaw. So, sige po mga kasenyor, at hanggang sa susunod na video na lang po ulit tayo magkita-kita. Marami pong salamat. Bye-bye.